First stop namin guys. Pangunang ano namin. Malayo pa tayo, well.
Dito na tayo, kaya lang lakad tayo pataas.
Tayo tayo sa taas.
Ngayon mga tropa ay babalik kami sa Bataan, sa may Kanawan. Nagmotor nga pala kami yan si Kakay at si Tubo at si Amar. Meron kaming bagong kasama rito galing Japan, Japayuki si Pangke. Yan, at umomotor lang kami papuntang Bataan. Si Romel, di ko lang alam mga tol kung nasan na. Ngayon mga tol, samahan nyo kami sa bago naming adventure. At mag-hike kami ng pinakamataas na mataas. Pero hindi naman kami professional hikers, no? Uh, pasintabi na lang sa mga professional hikers dyan. Gagala kami sa bundok. Tara, let's go! Samahan nyo kami! Let's get it on!
What up guys? It's a new day. It's a new adventure. Let's go! Ah, punta kami ngayon sa ano, sa Big Falls. Falls sa yung ano, liguan. Kaso three hours daw namin lalakarin, putang ina. Ano kaya mangyayari sa amin ito? Tang ina, maulan pa. Grabe maulan. Pero mamaya mas mala, lalakas pa yung ulan. Ayun ang magiging adventure lalo namin. Oh! <laughs> Putang ina, shit! Ay, <laughs> Ay putang ina, shit! Yan, napakaangas. Dito pa lang kami sa paanan, pero tang ina, ang ganda na ng ano. <laughs> Dito na kami sa ano, ah, kawayanan. Daanan to ng kalabaw eh. Pero dinadaanan namin ngayon. Sa nasa kalagitnaan na kami siguro. Pero para sa akin, kalagitnaan na. Ano neg, kalagitnaan na to, kalagitnaan na.
Lagi tayo na ng tama.
<laughs> Kalag Ang ina, grabe yung pag oh. Kalagitnaan na tama. Hey!
Dal- ang dulas ng dinadaanan namin mga tropa. Ah. Ito na yung pinakataas, well. O, pinakamataas sa pababa. Hindi pa. May mga paakyat pa rito. Ah, diretso na to. Sabi kasi ni Limuel mga tropa, parang Palawan daw yun nandun sa falls na pupuntahan namin. Kaya samahan nyo kami mga tropa. Silipin natin yung sinasabi ni Limuel. Doon tayo aakyat sa pinakataas nito.
Bakit?
Kunin yung pangurente.
Huwag na. Dito na tayo eh.
Tayong ulam, tanga.
Ha?
Wala tayong ulam.
Tang ina, ulam lang marami dyan. Ngayon, naka full battle ano na kami. Tingnan mo yung suit nila. Di ba? <laughs> Nakarang vlog kasi. Sabi, mag long sleeve. Tsaka, pants or kaya jogging pants.
one G.
Let's go. one G.
one G, baka naman. Nasaan ba tayo, may tangina naman ito, may Ano ba?
Naligaw na.
Si Romilio.
Mm, mm. <laughs> Yep guys. Akala namin, nasa kalahati na kami. Pero grabe yun sila. Sa unahan. Nasa one fourth pa lang daw kami. Pero let's go. Adventure na to.
First spot namin. Napakaganda. Ayan o. Green na green yung tubig. Yes! First spot natin to, Well.
First spot pa lang to?
Ito na yon.
Hindi naman. Tayin ko na lang kayo dito.
<laughs> Sarap! Ayos. Napakasarap daw. Napakasarap, tropa.
First spot. Malayo pa tayo, well.
Napakalinaw ng tubig. Napakalinaw!
<laughs> Gago, mali. Ito tama. <laughs> Hindi tama yan eh.
Na, na.
First stop namin guys. Pangunang ano namin, yan. Ligo na si Papa G. First spot. Malayo pa tayo, well.
Malapit na. Dito na tayo. Kaya lang, lakad tayo pataas.
Lakad tayo sa taas. Falls blue doon.
Walang falls dito. Puro true.
<laughs> Puro true. Wala daw mali, puro tama. <laughs> Sino mo lang formation yung tubig? Bigyan mo na. Oh. Check lang sa ano. Flashlight mo. Yun na, boom. Iwan muna namin sila doon. At uh, site lang namin dito yung sa kabilang side. Para makita naman namin yung view. Kung ano mang meron doon. Si Kuya Ison, tamang ano muna, pitas ng pako. At naiwan doon si Limuel. Si Amar pasunod na din. Dito, masasite mo Kuya Ison, may mga isda. Ah, pakalinaw.
Ay, isda. Yun oh. Pwede mga jumbo.
Dinive na namin yan kanina eh. Kala mo mababaw lang eh. <laughs> Pag dito pa lang, ang lalim no. Kahit magtatakbo ka dito nakahubad, <laughs> walang makakakita. Dito, maraming hipon dito kanina eh. Kung nakapagdala kami ng ano guys, ng pana at saka goggles, sure yun, tangina makakapana kami ng isda. Sarap-sarap sana yung ulam. Kaya next time, next vlog, next adventure, dadalhin na namin dapat lahat ng dadalhin para wala nang makakalimutan. Meron doon maliit na falls. <laughs> Ha? Kainin ng pusa? Oh! <laughs> Putang ina! Anong gina? Ang ina na nangyari kay Kakay?
Kailangan tutulay ka sa ano. Tutulay ka sa mga bato.
Rambutan ba yan? Rambutan daw yan? Bulaklak lang eh. Ano ba yan talaga? Ito yung mini falls. Meron siyang tawag dyan, uh, sibol. Galing sa bundok. Yan. Malakas? Sa kabila ka dumaan. Malakas daw ang agos. Ah, dito tayo dadaan. Kung malakas ang agos, other side tayo, other side. It's a gold, bro! It's a gold!
Cold stone, no?
Yeah, bro!
Tapos dito pag may araw doon.
Oo, oh, ang sarap dito pag may araw.
So nakakapagod naman dito.
Paglakad? Gapang! <laughs> Gapang ka! Ay, tangina, may tinan mo rock formation ng tubig. Bigyan mo na.
Oo. Ikot lang sa ano, like mo.
Yun o, boom. Yun guys, what up? Uh, nandito kami ngayon sa medyo dulo na. Tapos nakakita pa kami ng place. Napakaangas. Yun! Try natin dumive dun sa may ibabaw.
Show me that you feel the same As I do. If you run away, that's fine too.
Ha? Tumalon si Tubo.
'Cause I cherish every minute spent with you. You.
You drop them. Blind, blind, do you stop pulling? Do you stop pulling? Blind,
Show me that you feel the same as I do. If you turn run away, that's fine too.